Baba.
Oo, itong third, ah,
Can, can you name some Filipino, ah, some Lucenahin authors na nandyan?
like ano, like si itong sa Lucena, si Mister Eh, siya ano eh, non-fiction kay Mister Lao.
Mm-mm. Ano siya, non-fiction, ano? Parang, ay, oo, Laon.
Oo, oo, about Lucena.
Sister-in-law ko, si Monina.
Ah, talaga po ba? Diyos ko.
<laughs> Small, small world talaga, no?
Ah, ba- oo. Friend na friend ko si Ma'am Nina eh. Yan.
Oo. Ay, that's good.
Tapos meron pa din kaming ano, ah, about sa alamat, si Godofredo Laureles naman. Pero ito yung more on sa lalawigan. Pero meron din ditong tungkol sa Lucena.
Ano siya? Ah, Godofredo Laureles.
Laureles.
Okay.
Oo. Tapos meron din kami,
Ah, ah, si Ninong Pepe ba siya? Pareho ba siya? Parang hindi, ano?
parang baka magkapatid.
Magkapatid sila? Oh, okay.
Oo.
Sige, sige.
Yan, this one.
That, that one.
Mm.
So, hopefully, di ba, mga ano pa rin natin, at saka yung mga autobiography yata.
Mm. Meron pa kami dito nung kay ano, kay Villariba, itong ito Quezon Province 'to eh. Pero it's okay lang, 'di ba?
Yeah, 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 yeah. Oo, yan.
Mm.
Quezon Province.
Mm.
So, hopefully, di ba, madagdagan pa yung mga authors natin.
Yeah, oo.
And